Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, pagbabawas ng holiday pag-uusapan sa Senado. Partido Federal ng Pilipinas at Nacionalista Party nagsanib puwersa para sa 2025 elections. Military exercise sa pagitan ng Pilipinas, US, Australia, Canada matagumpay na nagtapos. Gym ng National Kidney Transplant Institute ginawang ward dahil sa pagdami ng kaso ng leptospirosis.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinitignan ng Senado na bawasan ang approval ng bill sa local holidays para umano maging mas competitive ang bansa, ayon kay Senate President Francis Escudero.
Mahigit isang buwan na ang holiday sa buong bansa, which makes Philippine companies and workers less competitive.
Ikinumpara rin ni Escudero ang Pilipinas sa Estados Unidos pagdating sa holiday.
Tingnan nyo halimbawa ang Estados Unidos, meron silang President's Day. Lahat ng magagaling nilang presidente, pinagsama-sama nila sa isang araw na lang na holiday. Tayo, hindi. May araw ng kagitingan, may National Heroes Day, bawat bayani nung pinatay sila, may holiday na naman, di ba?
Ayon sa Senate President, nagpapagawa na rin siya ng pag-aaral sa holiday format ng US. Gayunpaman, aminado si Escudero na maaari itong magdulot ng away sa mga senador. Opisyal nang nagsanib puwersa ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP at Nacionalista Party o NP para sa darating na 2025 May elections. Mismong dinaluhan ito kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating senador na si Manny Villar na saksi rin sa paglagda ng kasunduan sa Taguig City. Naniniwala si PBBM na ang nangyaring alyansa ay sumisimbolo sa bagong Pilipinas para sa ikabubuti ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagkakaisa. Dagdag pa ng Pangulo na ang pagsasama ng dalawang partido ay ang pagbubukas ng bagong kabanata sa politika ng bansa. Samantala, wala namang nabanggit ang dalawang partido kung sino-sino ang kakandidato sa kanilang senatorial slate para sa darating na halalan. Matagumpay na nagtapos ang Multilateral Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng military forces ng Pilipinas, Estados Unidos, Australia at Canada ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Sa isang statement, sinabi ng AFP na nagawa ang objective ng multilateral exercise na mapahusay ang tactical capability at interoperability ng Pilipinas. Kasama sa two-day exercise ang communication at photographic exercises, cross-deck landing operations, anti-submarine warfare exercises at maritime domain awareness. Wala ring naiulat na mga insidente at nagawa ng mga tropa ang lahat ng layunin sa kabila ng presensya ng Chinese warships sa gitna ng drill ayon sa AFP.
Ikonvert na bilang ward ang gymnasium ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI matapos ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis 2 linggo makaraang malubog sa baha ang Metro Manila. Ayon kay NKTI Deputy Executive Director Dr. Romina Dangilan, inactivate bilang leptospirosis ward ang gym ng hospital kung saan 90% ay sumasailalim sa dialysis na indikasyon na nasa malubhang kalagayan na ang mga pasyente. Kahapon lamang ay may 28 na bagong pasyente na may severe leptospirosis ang NKTI, dahilan para kapusin ang wards nito, gayon din ang bilang ng mga nurse at doktor. Sa kabuuan, mayroong 67 patients na naka-admit ngayon sa NKTI. Sa datos mula sa Department of Health o DOH, mula July 14 hanggang 27, 67 kaso ng leptospirosis ang naitala sa bansa at pinangangambahang lalo pang tumaas dahil sa delayed reports bunsod ng walang tigil na pag-ulan at mataas na baha sa Maynila na dala ng habagat at bagyong Carina. Tumatagal ng 2 to 30 days ang incubation period ng leptospirosis at kadalasang lumalabas ang sintomas 1 hanggang 2 linggo mula nang ma-expose sa tubig baha. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.